Idol, totoo bang nag-steroids ka dati at yun ang nag-cause ng kidney failure mo?
Oo, bale na nagawa ng paraan na matanggal ako sa mga shows ko dati. Tapos pinalabas nila nagka-kidney problem ako at nagsisteroids ako. Kaya wala na ako sa showbiz. Pero in reality, inalis lang nila ako. Ganun lang kasimple. Never po ako nag-steroids. Wala akong kidney failure. Hanggang ngayon, nag-workout pa rin ako. Ang mga may kidney failure, nakadialysis. At 20 years ago pa to, so dapat nakadialysis na ako. Hinang-hina ako, bawal mag-workout, bawal ma-stress. Kasi ang kidney ang filter ng katawan natin. Diyan dumadaan lahat ng dugo. So ganun kahalaga ang kidney. Ganun kahalaga ang health natin. At ngayon, since may social media na, unless hater ka, hinay-hinay tayo sa paniniwala sa mga maling balita o tinatawag na fake news. Isa po ako sa mga unang na ano dyan, yung mga may putok, mahilig po ako maligo at mag-deodorant, ayaw na ayaw ko na masangsang na amoy. So ganun lang, tama kayo, mali kami.
We're not your doctors.
Do what works for you.